Oh!
Shot na, shot!
Kita niyo naman yan.
Joel, shot! Wala, wala.
Perform na tayo.
Hoy,
Can you stay?
Pare, may performance kami dito.
What you have?
Para sa beer house ah.
Pare, upo na kayo. Pare, upo na kayo. Upo na kayo, pare. Pasensya na. Upo na kayo, pare. Nakakaya kayo eh.
Pare, lalaki kami dito.
Oh, si Dimson naman, si Dimson!
Pare, lalaki ka pare.
Dimson naman!
Pataas si Dimsalan.
Oh, si Dimson naman! Si Dimson naman!
Si Dimsalan!
Lalaki kami dito.
Pre, lalaki kami ha.
Basyo, nasa labas na. Sinako na namin.
Ikaw na?
Bakit? Gano'n na nga.
Warfreak yung birthday celebrant.
The return of the comeback. Yan. Oo, oh, dahil tignan nyo na lang sa YouTube to.
Ito, makakarating na naman sa YouTube to.
Oo.
Marami na namang scandal.
<laughs>
Pare, yung iba, mas marami pa yung labas kaysa sa tago eh.
Oh.
Eh, si Joel Pacute.
Ay, ay.
Malakas ang pwersa.
Ano masasabi nyo kay ano, Mark Calica?
Kay Kalika, baog.
<laughs> Ano pa?
At saka, hotdog.
Hotdog.
Hindi, sa pulutan ni Mark.
Sabi ni Mark sa pulutan, eto yun eh, oh, eto. Alam mo yun? Eto, tahong.
Oo, pare.
Easy lang, easy lang.
Nakikita yung bangis ko, pare. Nakita mo yung follow up.
Flexible to eh.
Teka lang, tagay mo na ako.
Ah, sige, sige.
Nakikita yung bangis.
Ay puta, pinos wala nang laman.
Message kay Calica.
Kita mo naman yung ano ko, tol, yung backup ko doon, ha?
Ah, ikaw.
Hindi ka na.
Puta nga ni Kim.
Ay, babati ka pa? O, sige. Bati ka.
Na hindi nag-aaral yung anak ko.
Nay, nandito ako sa YouTube, sabi mo. <laughs>
Ay, pare!
Birthday celebrant!
YouTube, YouTube.
YouTube! Join niyo na ako sa YouTube!
Pala yan eh.
Matagal na ako nakakulong dito!
Ano, Mark? Mark!
Masakit dun ah.
Ay,
Ay ko naman. Kunan mo yung sa likod. Kunan mo sila sa likod.
Oh, sa likod! Yung sa likod!
Kunan mo sila.
Kunan mo yung sa likod!
YouTube yan, YouTube.
okay lang?
YouTube.
Oh, nandito kayo sa YouTube.
Type nyo lang.
Kayo!
Mabati ka lahat ng nanonood ng YouTube.
YouTube.
Tama lang, normal lang.
YouTube.com/.
Normal pa lang ang temperature.
Hoy!
Ay, share.
Bigyan niyo naman yung